Oh, may tanong ako. Ganito.
Yung isa naman, kagaya ng damit ni Kuya, kanya-kanya.
Ano? Ang tatay mo ay nag-iisang anak ng tatay ko.
Oh, idol yung cabinet ni tatay.
Kaano-ano kita?
Ah, doon naman yung mga damit ni tatay.
Tatay ko?
Hindi na parang pwede
Isang anak ng tatay mo?
Kaano-ano kita?
Pamangkin mo ako.
Ah, mali.
Ano?
Ang tatay mo ay nag-iisang anak ng tatay ko. Kaano-ano kita?
O di ganun na lang kasi ang gawin niya.
Ako.
Sarili ko.
Meron naman palang gagawin dyan.
Tatay mo?
Bakit?
Ang tatay mo ay nag-iisang anak ng tatay ko. Kaano-ano kita?
Ang bata ko. Ano yung baka? <laughs> Ewan sa ba?
Ah, ang tatay mo ay
Ano yan?
Nag-iisang anak ng tatay.
kaisa-isang anak ng tatay ko. Kaano-ano kita?
Ang tatay mo?
Ang tatay mo ay kaisa-isang anak ng tatay ko. Kaano-ano kita?
Di tita.
Mali.
Tatay mo.
O sige, tawagan kita. Tawagan mo si Ryan kung ano nung sabi niya.
Sagot?
Sabi, tawagan mo na lang to siya.
Ang tatay mo, nag-iisang anak ng tatay ko.
Ano, ano? Ang tatay mo?
Ang tatay mo ay kaisa-isang anak ng tatay ko.
Ang tatay ko.
Kaano-ano kita?
Ang tatay ko, kaisa-isang.
Pamangkin mo nga siya.
Hindi.
Ang tatay ko, kaisa-isang anak ng pamangkin mo ako.
Tatay niya.
Hindi.
Ang tatay mo, ang tatay ko.
Ay, ikaw ang tatay ko.
Ang tatay ko, kaisa-isang anak ng Apo! Apo!
Ha? Hindi.
Tatay ko.
Ang tatay mo ay kaisa-isang anak ng tatay ko. Kaano-ano kita?
Wala.
<laughs>
Ang tatay ko, kaisa-isang anak ng tatay mo?
Opo, oo.
Ang tatay ko. Yung tatang ko, ano ni tatay ko. May maysa nga anak.
Niloko na.
<laughs> May maysa nga anak ni tatang mo.
Tagalog na naman.
<laughs> Tatay ko eh.
Tatay.
Ang tanong,
Di tiyuhin.
Di ba? Oo.
kaano-ano kita?
Tiyuhin, tiyahin.
Pamangkin mo ako, pamangkin mo ako.
O, pamangkin mo ako.
Hindi. Hindi.
Di ba may sa titatang tanga duwa o isa ba?
Luluko ka mo.
Di ba?
Kayo no,
Magkapsat kami. O, di ka na na.
Sirit na?
O, di magkapatid.
Ni tatang ko, kini tatang na. Ay, magkapatid tayo, o kinina.
Sino naman? <laughs> Hindi.
Tatay ko. Ini tatang nagkabsat.
Sana, itatay mo kaisa-isang anak ng tatay ko.
Yan ay.
Oh, nahilo na kayo?
Ni tatang ko, kaisa-isang anak ng tatay niya.
Ah, nahilo.
O di pamangkin niya ako.
Hindi ah, tatay kita.
Hindi. <laughs> Kasi yung tanong ang ano ninyo, ang tatay mo ay kaisa-isang anak ng tatay ko. Ang tanong, kaano-ano kita?
Ano to?
Di pamangkin.
Hindi.